At kung ako naman ay mag-aasawa, ang pipiliin ko, pipiliin ko, anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako,
Sana all.
Sisiran kami, sisiran kami, hanggang mahuli yung rumpi.
At kung ako naman ay mag-aasawa,
Hala!
Pipiliin ko,
Ayusin mo!
Pipiliin ko, anak ng basketball player.
Dribble siya.
At dahil napanood nyo po yung video na ito, ay huwag mong kalimutan mag-like, share, comment, at mag-follow na rin guys sa akin. Thank you so much for watching. God bless!